Nakakaloka, Gabbi, nag-react matapos idawit ng kalokalike contestant. Nagbigay ng reaksyon si Kapuso actress GabbiGarcia matapos banggitin ang pangalan niya sa It's Showtime ng isang kalokalike contestant na kamukha ng ex-jowa niyang si RuruMadrid. Sa ulat ni Aubrey Carampel sa twenty-four Oras nitong Martes ikasampu ng Setyembre, sinabi ni Gabbi na naloka raw siya sa sagot ni Kevin Dangkalan aka Black Rider, Wannabe. Nakakaloka lang si Kalokalike, saad ni Gabbi, alam mo, feeling ko si Gabbi Concepcion talaga to, parang hindi ako to. Pero well, kidding aside, I'm happy for both Bianca and Ruru naman talaga, and it's nice to see them happy din together, aniya. Nausisa kasi sa nasabing noontime show ang kalokalike contestant kung sino raw ang artistang pinag-aawayan nina Bianca at Ruru. Gabbi, tahasang sagot ni Kevin, hoy, windang namang sabi ni Bianca na napabalikwas pa sa kinauupuan, nagtawanan tuloy ang mga It's Showtime host. Matatandaang bago pa man dumating si Bianca sa buhay ni Ruru ay naging karelasyon muna nito si Gabbi noong sila ay labing-anim at kinse anyos pa lamang.